Yan, magandang hapon sa lahat. Sana ay maging masaya kayo sa araw-araw ninyong ginagawa. Ayan, kamusta po kayong lahat dyan? Ayan, meron po akong gagawin ngayon na meron po akong ituturo sa inyong lahat, mga kapwa ko digital content creator. Ayan, bago po mag-live, meron po tayong kailangan gawin or i-set up sa ating mga uh, ganito sa profile po natin or sa page. Ayan, para po maiwasan natin ang mga violation um, ng mga sanhi ng ating pagka, ano, pagkakamali ng mga violation natin. Ayan. Uh, para ma-auto-hide po ang lahat ng mga nagko-comment ng mga link or mga nagko-comment po ng mga sensitibong salita or uh, mga bagay-bagay na mga salita, um, para po ma-auto-hidden yan. Kaya sa mga hindi po nakakaalam, meron po tayong setup dyan. And then, etong pagla-live, ah, malaking tulong po ito. Kaya i-go-go lang po ninyo yan. Malaking tulong po sa atin yan, lalong-lalo na po sa mga baguhan na naghahangad at nag na ma, maparami ang kanilang minutes views. Para na lang din tong ano din na stepping stone para sa lahat ng mga baguhan na para madagdagan ang kanilang mga followers. So walang masama dyan. So advice ko lang, kapag nagla-live po tayo, uh, magawa po tayo ng ano ng way na para magstay po ang ating mga ano, ang ating mga guest dyan sa baba para mananatili at hindi tayo aalisan. So maggawa tayo ng mga napaka-interested na mga bagay na pag-uusapan or mag, yung kung may mga nagtatanong, sasagutin ninyo, babasahin ninyo itong mga nagko-comment sa baba. Ayan, di ba? Pero ang pinaka-main ano natin ngayon topic is ano ang gagawin, ano ang isi-set up bago tayo mag-live. Isa to sa technique, isa to sa settings na para matulungan tayong maiwasan natin itong mga ano pangyayari kapag nagla-live tayo. Meron po kasing nagko-comment minsan ng mga links sa baba, and kapag yung mga umaakyat, meron ding nasasabi na mga hindi maganda, hindi natin maiwasan yan, diba? And then dito sa baba naman, merong nagko-comment ng mga ng mga pinagbabawal na salita. So hindi na natin alam yon, yung mga pinagbabawal na mga salita, yung mga hindi gusto ni Mets, ni Lola Mets. Kaya iwas-iwas po tayo dyan.
Sana makatulong din po ako sa inyo ngayon sa video na to, and sana tapusin po ninyo itong video para matuto po kayo at magkaroon po kayo ng panibagong kaalaman. Ayan, sipagan pa natin itong ating ginagawa para makamit natin ang ating minimithi. Diba? Para mag-success tayo rito sa larangan ng Reels. And welcome, welcome po kayong lahat sa mga, uh, mga bagong yugto ng Reels, sa mga baguhan dyan. Shoutout sa inyong lahat dyan. Sana mapanood niyo itong video, tapusin ninyo ay ito dahil napaka-importante nito. Kung mapanood po natin tong video na to, huwag po natin kalimutan na i-share para naman po makatulong tayo sa mga kasamahan natin digital, digital content creator, lalong-lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang. Sana uh, uh, mag- mag-comment po kayo rito kung meron po kayong katanungan sa mga ano ko, sa tinuturo ko ngayon. And good luck po sa ating lahat. Sana wag po kayong magsawang manood sa aking mga long form video at malaking tulong po yun na para sa akin. And then thank you, thank you sa lahat sa mga support, sumusuporta sa akin lagi simula noon hanggang ngayon. And good luck po sa ating lahat. Ayan, sana maging matagumpay po tayo rito sa larangan ng Reels. And hindi ko na patatagalin. Let's get started! Ayan, una. Punta tayo dyan sa baba. Para matuto, maano natin, malaman ninyo kung paano ba talaga natin i-set up yan. Ayan, scroll down lang po. Ayan, scroll down. Pindutin natin yung comments. Ayan. So, comments, meron po tayong profanity filter, yung nasa gitna. Pindutin po natin yan. Then, select po natin yung, yung, ano, yung strong. And then, done. Next po, pindutin po natin yung comments settings. Comment settings po, pindutin natin yan. And then, napapansin po ninyo dyan sa baba, block comments with link. Ito yung mga nagsisend ng mga link sa baba na para wala ni kahit sino na makakasend sa atin ng links or makaka-comment ng links kapag nagla-live tayo. So, pindutin po natin yan. I-on lang po natin yan. Only broadcaster and moderators comments with a link will be shown. Yan. I-on lang po natin yan.
Block comments with link. Yan. Kailangan po nating i-turn on. Ganyan lang po kasimple. Ganyan lang po kasimple, sana tandaan ninyo. And then done po. And then, syempre, meron po tayong karagdagan dyan sa comment moderation, moderators. Ayan, ito yung ano, kung gusto nating magkaroon tayo ng assistant na pwedeng mag-delete ng mga comments sa baba. Pwede po tayo mag-hire dyan. Pwede po tayo mag-invite ng mga kaibigan natin na kung sila yung pwedeng makapag-delete sa mga nagko-comment dyan na hindi inaasahan na sanhi ng bawal. Ayan. I-search lang po natin kung sino yung gusto natin dyan. And then done. Ayan. Ganun lang po kasimple po mga kasamahan ko. Sana, ayan, meron din po akong karagdagang uh, tips. Kailangan pindutin natin ng earn star para kung may mag-send sa atin, makakatanggap tayo ng mga star. Di ba? Pag may mga nagsisend. Katapos niyan, ganyan lang po kadali ang pag-set up. So, safety na ang ating mga profile or ating mga page sa pamamaraang ganyan. Huwag po natin kalimutan na i-set up yan bago po tayo mag-start ng pag-live para maiwasan natin ang ating mga violation, ang mga nag-comment dyan. Napaka-safety po niyan. Kaya gawin ninyo yan, huwag po kayo makalimot. And then sana may matutunan kayo sa video na to.
And huwag po natin kalimutan na i-share itong video. And sana panoorin niyo po, uh, huwag po kayong magsawa sa akin na manood, lalong-lalo na sa long form video. And then, pag nagustuhan po ninyo itong video na to, don't forget to share para makatulong sa iba. Thank you. See you.